Gaya ng biryani na patok na patok ngayon sa mga Pinoy, gayahin nyo rin ito dahil pwede itong ipangtapat sa ating biryani. At ang kagandahan pa nito, pwede itong puro gulay or puro karne or kaya naman isda. Depende po sa budget na ating makakaya. Kanin pa lang malasang malasa na para siyang fried rice, kaya maganda itong pangdagdag extra income. Una nating hiwain ang ating zucchini, pwede itong i-replace ng kalabasa. Yes, gumagamit po kami ng kalabasa kung wala kaming zucchini dito. Kaya maganda po ito dahil marami pong kalabasa sa Pinas. Maghiwa din tayo ng patatas. Wala tayong problema sa patatas dahil sa Pinas marami tayo niyan. Pero kung lagyan nyo talaga ng twist at may personal touch, pwede nyong palitan ang patatas ng gabi at saka kamote. Minsan yun din ang ginagawa ko dito kung may kamote, kasi bihira lang namin matikman, kamote at saka gabi ang pinanghalo ko instead of patatas. Common na common po ang patatas dito. Sa kamatis naman, kailangan po medyo marami-rami po ang ating kakailanganin dito. Gagamit din tayo dito ng sibuyas. Of course, mag-isa tayo ng basic sibuyas at bawang. Gamit ko ngayon ay puting sibuyas dahil mura ngayon ang puting sibuyas, siguro season. But of course, ang pulang sibuyas natin ay pwedeng pwede. At hindi na ako magdikdik ng garlic dahil meron na po tayong ready-made na garlic. Sa hindi pa nakapanood kung paano ko ginawa, panoorin nyo po ang ating bagong upload ng siomai sauce. Doon ko po pinapakita kung paano ko pinipreserve ahead of time or hinahanda ahead of time ang ating mga garlic at mapipreserve na rin siya at the same time. After ko mahanda ang ating mga sangkap, mag-umpisa na tayong magluluto. Sa pinainit na kawali, maglagay lang tayo ng mantika at igisa natin ang ating mga sibuyas. Isunod natin ang ating bawang, pero depende yan sa inyo. Mauna ang bawang or sibuyas, hindi na tayo mag-away-away dyan, okay? At dito sa tingin ko, parang nakulangan ako sa garlic, kaya dinagdagan ko po ang garlic. Yan, nakita nyo, naka-jar na po siya. Yan pong pinipreserve natin na garlic. Antayin lang natin para lumabas ang aroma ng ating bawang at saka sibuyas. At pagkatapos niyan, pwede na natin isunod ang ating mga kamatis. Sa kamatis naman, maigi po na magiging soft talaga yung kamatis natin. Takpan lang natin ng ilang minuto para lumambot talaga ang ating mga kamatis. Pag malambot na ang ating kamatis, ipapatong na natin ang ating karne. Pwede kayong maglagay ng isda gaya ng nasabi ko or mga gulay. At dito mga laga, maglagay na tayo ng paunti-unting mga pampalasa para manuot po doon sa karne natin dahil ang karne natin ay hindi po naka-marinate. Maglagay tayo ng asin, paminta, maglagay din tayo ng dried rosemary. Kung wala naman, any kind of dried oregano or thyme, pwede po yun. Tapos, meron na tayong ready-made na Arabic spices. Mabibili po yan sa any supermarket or sa ating mga online shop. At pagkatapos, maglagay na tayo ng tubig. Dito, alam ko na po kung gaano karami ang tubig dahil alam ko ang sukat ng Ating basmati rice. Ang basmati rice, one is to two. Isang cup ng rice, two cups of water. Then, nag-add lang ako ng isang cup para doon sa pagpapakulo natin sa ating karne. Dahil kung i-exact natin talaga sa sukat ng rice natin, mababawasan po yung tubig natin later. Kaya, mag-add kayo ng one cup para sa pagpapakulo or pagpapalambot ng ating karne. At naglagay na rin ako ng tomato paste. Takpan lang natin at pakuluin. While pinapakulo natin, i-adjust natin yung taste ng ating niluluto. At kailangan, alatan nyo ng konti dahil pagkalagay ng rice, magiging matabang po siya. Kaya pwede nyo pa rin siyang i-adjust while meron pang sabaw. Kaya tikim-tikim po ang kailangan natin dyan para makuha talaga natin ang masarap na lasa sa ating rice at saka sa ating chicken. Pagkatapos maluto ang ating chicken ng twenty minutes or twenty-five, wag naman po sobra kasi maghihiwalay na po yung laman doon sa buto. Tanggalin natin ang ating mga manok at isit aside natin. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating nakababad na basmati rice. Huwag niyo kalimutan mga langga na lagi pong ibababad ang ating basmati rice at least thirty minutes. Oops, huwag kalimutan. Habang nagluluto tayo, huwag kalimutang i-subscribe ang Bless Channel. Please, mag-subscribe na kayo, i-like at i-share ang ating video. Maraming salamat in advance. Pagkalagay ng ating rice, isabay na rin natin ang ating mga potatoes para sabay na rin silang maluto. Takpan lang natin at haluin natin paminsan-minsan ng bahagya. Huwag naman yung halong-halo dahil magkalasog-lasog rin ang ating basmati rice. Maganda kasi sa kanin, buo-buo pa talaga siya, hindi siya putol-putol. Dahil minsan may mga klase ng rice na medyo low, kaya madali po siyang mapuputol. Alalay lang talaga, tikman nyo rin. At pagkatapos, kukuha tayo ng konting sabaw, ihahalo natin sa ating tomato paste at lagyan din natin ng konting olive oil or kahit anong klaseng oil na gagamitin ninyo para naman pampahid natin mamaya sa ating chicken. Pag sa tingin ninyo malapit nang matuyo ang ating rice, dito ihalo nyo na ang inyong mga hiniwang zucchini. Ipapaibabaw lang natin dahil madali lang pong maluto ang mga zucchini. Kung kalabasa naman, yun po ang ipaibabaw ninyo. Madali lang pong maluto ang kalabasa sa steam. Ngayon, ang ginawa nating tomato paste na pangpahid, ipahid na natin dito sa ating mga manok dahil i-air fry natin or i-bake natin ang ating mga manok para magiging golden in color siya, para siyang lechon. Ganon po ang mga sekreto, luto na talaga yung manok natin, may lasa na siya, pero papagandahin natin para hindi naman maputla, kaaya-aya po siya. Yan po ang isang sekreto kung bakit mapula parang lechon. From time to time, i-check din natin ang ating rice at haluin ng bahagya. Pagkatapos, takpan lang natin hanggang tuluyan na talagang maluluto ang kanin natin. While waiting, i-air fry na natin or i-bake natin ang ating mga manok. Mga five to ten minutes, pwede na po yan or pakiramdaman ninyo basta mag-golden color na po siya or magiging kulay lechon. Kaya pahid-pahid lang po doon sa ginawa nating mixture ng oil at konting sabaw from the kanin at konting tomato paste. Alam nyo mga langga, hindi lang yan pampaganda ng kulay ng ating mga manok. Nagdagdag lasa din yan sa ating mga manok. Pagkatapos niyan, maglagay din tayo ng chili. Yung iba naman, hinahalo na doon sa pagpapakulo yung chili. Ako kasi gusto ko yung chili ay buo-buo pa. Kaya huli ko na pong ilalagay ang mga chili at it's a must talaga maglagay tayo ng peppermint. Super bango po ang ating kanin pag nilagyan natin yan. Para sa atin, yung pandan naman dito naman sa gitnang silangan ay peppermint. Pagkatapos niyan, ihiwalay lang natin ang ating mga sili para pang final touch mamaya para maganda yung presentation natin. At haluin natin ang bahagya para naman hindi po siya dull. May kunting buhay. Kaya para may ano siya, buhaghag effect ba? Hindi po siya flat na flat. Pagkatapos, ipapatong na natin ang ating binibake na chicken. Mga langga, kung presentation lang naman ang labanan, lubos-lubosin na natin. Kaya para shiny talaga siya, nagtira ako ng konti doon sa sauce natin para pang finale, para wet look at saka salivating talaga tingnan ang ating mga manok. Ngayon, pang finale natin sa ating garnish, ipapatong na natin ang ating mga chilies. Meron din akong chinap-chop na cilantro. Pwede kayo maglagay ng parsley o di kaya green onion para naman talagang contrast in color at napakaganda talaga tingnan. Hindi lang sa presentation mga langga ha, importante din malasang malasa at masarap talaga para balik-balikan ka ng inyong mga customers at Diyos ko po, mawiwili talaga ang miyembro ng pamilya. Ang masama lang dito, <laughs> request ng request pa ulit-ulit, request nila na palulutuin kanila talaga naman pag may matikman silang masarap na niluluto natin. Kaya sipag at tiyaga at may baong pasensya dahil hirap at pagod sa kusina. Kaya good luck in cooking mga palangga!